Mga pokpok sa kahabaan ng Avenida Rizal, mapapansin natin na halos malinis na at maliwanag na ang kahabaan nitong LRT. Madalang na din at iilan na lang ang nag-aalok ng panandaliang aliw dito sa kahabaan ng Avenida Rizal papuntang Recto, Isetann. Mapapansin natin na halos wala na talaga gawa na nilagyan ng ilaw itong kahabaan na ito na dating pugad ng mga iba't ibang kaganapan. Noon, mistulang isang palengke ito na nag-aalok ng kani-kanilang produkto gawa ng kahirapan, napipilitan ng ibang kababaihan at kalalakihan na kumapit sa patalim at itong lugar na ito ang mistula naging takbuhan nila. Hindi natin sila masisi dahil baka ayon lamang ang kanilang alam na trabaho. Gayunpaman, hindi natin sila dapat maliitin, matahin o panindirian dahil isa lamang sila sa mga biktima ng kahirapan na sinusubukang pakainin ang kanilang pamilya. Sa susunod na video, susubukan naman natin kung malinis na rin ang ibang bahagi ng Maynila gaya ng Isetann Recto na dati umano'y pugad din ng prostitusyon.
As you can see, sobrang linis na talaga, no? Wala ka nang makitang mga ano, nag-aabang tapos mga biglang pumapara, no? Wala na, malinis na, malinis na.